Okay, so ngayon naman is uh, magko-compute tayo, pero grade naman ang i-compute natin. Okay, so file, new. Okay, so header file again. Include iostream dot h. Okay, then include conio dot h. Okay. Then, lagay tayo void main. Then, open curly brace. Lagay tayo dito ng clear screen. Okay. Then, maglalagay ulit tayo ng variable. Okay, so lagay naman natin uh, float. Yung type ng variable natin ay float. Pwede din naman integer, ha? Pwedeng integer. So, itong float is, di ba, ito yung may fraction eh, fractional. Parang ito yung may mga, I think fractional or decimal ba yon? So, di ba may mga grade kasi yung mga hindi naka-round off. Parang ito pwede, no? So, yung variable type na gagawin natin is float. So, lagay natin quiz one. So, Q one na lang. Q one, ang variable name natin. Q two, Q three, Q four, and A V E. Okay. Now, lagay natin. Cout, enter, quiz one. Okay. Then, cin, Q one. Okay. Tawag natin yung, tinawag natin yung variable na Q one. Okay. Then, cout, uh, enter, quiz two. Okay. So, tawagin natin yung variable name na Q two. Ay. Cin Q two.
Okay. Then, cout, enter, quiz three. Okay, then, cin, uh, quiz four. Ay, sorry. Quiz three. I mean, quiz three, tama. Q three. Then, cout, enter, quiz four. Ayun. Then, tawagin natin si variable Q four. Cin Q four. Ayun. Now, tawagin natin si A V. A V is equals to, ayan, uh, gawin natin. May papakita muna ako sa inyo, no, bago natin i-correcto, no? Ito muna gagawin natin. Q one plus Q two plus Q three plus Q four. So, di ba ang grade, katulad dyan is, i-add muna natin ng apat, then i-divide natin sa apat din. So, maglalagay tayo dito ng divide four. Okay, ganyan muna. Actually, mali ito eh, no? Mali, mali. Pero papakita ko muna sa inyo. So, ang division kasi sa computer ay slash. So, four. Ayan. Ayan nangyari. Ganyan muna ha. Hindi ko sinasabing tama yan ha. Pakikita ko lang sa inyo. Cout. Your grade is, ayan. A V. Gets. Yun. Okay, susubukan natin. So, enter quiz one. Lagay natin. Uh, eighty. Enter quiz two, seventy-eight. Ayun. Enter quiz three. Lagay natin ninety-five. Enter quiz four, ninety-seven. Ayun.
two hundred seventy-seven. Okay, ba't nagkaganon? May grade bang ganon? two hundred seventy-seven point two five. Anong reason? Kasi, sabi ko nga sa inyo, uh, divide into four. So, nangyari, ang dinivide lang niya, parang, parang lumalabas, ang dinivide niya lang siguro ay ito lang. Itong Q four. Parang inad niya, tapos dinivide niya lang siguro to, itong Q four, no? So, anong kailangan? So, lagyan natin ng parenthesis. Parang, parang, paano mang tawag doon? Parang in-encapsulate sila. Parang pinagsama-sama sa parenthesis, then dinivide. Ayan. Dapat ganito. Yan ang dapat. Now, file, run. Now, again, eighty, then seventy-eight, then ninety-five, then ninety-seven. Ayun. eighty-seven point five. Okay, may ano na, di ba? May decimal na, di ba? Kasi float ang ginamit natin. Pero syempre, kung integer lang yan, eh, siguradong eighty-seven lang. Okay, so pwede natin gawing integer yan, ha? So, nasa nyo kung gusto nyo gawing integer. Ayan. I-set nyo sa integer, pwede yan. Now, another way. Okay, another way. So, hindi natin buburahin to. Ito muna. Ito na buburahin natin. So, ayan. So, enter. Lagyan natin enter. Uh, for quiz grade. Ayan. Ang gawin natin, no? Now, so cin Q one, then Q two, then Q three, then Q four. Ay, ayun. So, subukan natin. Run. Okay. Enter for quiz grade. Ano ba yung nilagay natin kanina? eighty, no? eighty. Then, ano ba? seventy-eight. Then, uh, ninety-five. Then, ninety-seven. Ayan. eighty-seven point five. Diba? Now, subukan natin gawing integer.
Yan. Tingnan natin kung ano mangyayari. Yan. So, eighty, seventy-eight, ninety-five, ninety-seven, eighty-seven lang. Okay. So, naging whole number lang siya. Okay? So, ganun lang kadali. Pero save muna natin. No? File, save as. Lagay muna natin iisa na ba maganda. Uh, grade. Or, oh, grade nga lang. Grade. Yun. Yun. Okay. Ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang tutorial.